Meron po mga bagay na hindi natin ginagawa dahil madali. Ginagawa natin kasi mahalaga. May kwento po ako tungkol sa isang ama. Tawagan natin siyang Juan. Alam ko na po iniisip nyo. 1, edi pag dalawa. 2, pag tatlo. 1, 2, 3. <laughs> Pero isa lang siya kaya 1. Araw-araw, hinahatid po ni Juan yung anak niya sa eskwelahan, sa kanyang motor. Simpleng routine bago pumasok sa trabaho. Ang bayad po ng anak niya sa pamasahe ay isang matamis na halik at malakas na sigaw. Para ho, Papa, eto ho bayad, mwah! Pag-uwian, ganun din po ulit. Rinig pa lang ng bata ang tunog ng motor ng papa niya, tatakbo na yan. Palabas ng gate, sisigaw ulit. Para ho! Tapos bayad niya. Pag-uwi ay mwah. Isang araw po bago sila umalis, biglang bumuhos ng malakas ang ulan. Kaso, iisa lang ang kapote ni Juan. Sabi tuloy ng anak niya, "Di na lang ako papasok, Papa. Baka po kayo pa magkasakit." Ay, ang cute. Sagot naman ni Juan, "Isuot mo na to, anak. Huwag mong alalahanin si Papa. Mas mahalaga ang kinabukasan mo. Akong bahala sa'yo." Sa Matthew 12:14 hanggang 21, makikita natin na ganito rin po yung pagmamahal at sakripisyo ni Jesus. Sa ebanghelyong to, may mga nagbabalak na patayin si Jesus. Nung mabalitaan niya ni Jesus, di siya nagreklamo, di siya natakot, di niya sinugod ang mga Pariseo, at imbis na tumigil, nagpatuloy siya sa paglilingkod at pagpapagaling ng may sakit. Bakit? Bakit? Dahil po ang misyon niya ay mas mahalaga kaysa sa hirap na dinaranas niya. At katulad po ni Juan na kahit basang-basa sa ulan, nagpapatuloy para sa kinabukasan ng anak niya. Si Jesus naman ay nagtitiis, nagpapatuloy para sa kaligtasan po natin. Kapatid, siguro dumaraan ka ngayon sa ulan ng buhay. Siguro mga problema, mga sakit, pagod, paghirap. Tandaan mo po, hindi kailangan madali ang daan para ituloy mo. At kung si Jesus nagpatuloy kahit may pag-uusig, kahit may krus, tayo rin kaya nating magpatuloy. Para sa pamilya, para sa trabaho, para sa pagsisilbi. At kahit mahirap, tuloy lang. Kasi makakaasa ka na may Diyos na nagsasabing, akong bahala sa iyo. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ikaw ay nasa landas ng pag-asa.